Magandang hapon ka-agri. Nagbigay tayo ng pataba ka-agri. Calcium nitrate. Hmm, ito pa ating binibigay sa ating Pinocchio. Calcium nitrate. Hmm, ito ito ka-agri. Nilagyan natin ng calcium nitrate. Hmm, kita ko sa inyo ka-agri. Basta yung ano natin. Ito lahat. Nakain natin ng calcium nitrate pa bulasin natin ng green na green, verde verde ang pangpagana dito ka-agri. Pataba na ito. Ito hasta kayong ano, parang lettuce din. Kainin natin ng pataba. Sa kabila naman sa ka-agri. Ito po, pagkain natin ng pataba na calcium nitrate. Ito. Ito po ang ating broccoli, uh, Pinocchio din. At pagkatapos din ka-agri na hinubukan natin para maano niya ang pataba natin, ma-absorb, para hindi makikita yung mga ugat sa ating Pinocchio. Hindi pa natapos ito ka-agri. Kita ko sa inyo yung ano niya, pata, pataba na binigay natin sa ating tanim. Malaki na to ka-agri pag dito na naabandona natin sa isang buwan. Kaya nagbakasyon tayo ka-agri. Hmm. Isang dating bakans. Tingnan niyo po. At ngayon na ating hahabukan. Hmm. Habukan natin lahat para ma-absorb niya ang pagkain. Pakita pa natin sa unahan yung ano natin. Ito, tsada pa ito. Para to sa mga matanda. Pa dito pa sa ating litos dito sa unahan. Pakita ko sa inyo na binibigyan natin ng pataba. Ito po. Bigyan din ng pataba ating litos dito. Silip natin. Mga dalawang two weeks to. Ah, na to, mahaharvest na to. Siguro lalaki to pag nakakain na to. Po. Silip ko sa inyo. Mga ito ka-agri. Oh. Silip ko natin isa't isa.